The revived flight will arrive in one minute.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Tank has been delivered.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Half of the teams are eliminated. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
<clears throat> Ayan, shoutout sa inyo mga lods. Ayan, shoutout mga lodi.
Airdrop incoming.
Engaging the enemies.
Engaging the enemy. Enemy down.
Enemy eliminated.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Online siya, no? Bo- Boss Bad.
Ayoko nga invite.
Uy.
Pati invite ko si Lodi Buds. <laughs>
Shit. Huh.
Andiyan ka lang pala. Gulat si Jad eh.
Andyan yun. Huh. Sabay pasok si ano eh. Si Angie. Sabay kayo ang pasok.
Sabi niya, invite invite mo si Lodi Buds.
Sabay yung sabay yung pasok niyo.
Hindi niya alam. Nakapasok ka na eh. Sige lang, sige lang.
Hoy, Angie, mag-open mic ka nga. Puta, umaga, gabi, hapon, madaling araw. Hindi ka nag-open mic ah.
<laughs> Tapos, ang batak pa. Ang batak pa ni Angie, boss.
Batak to si Angie, batak. Gagi.
two hundred ninety-one na yung ano yan.
Open mic.
Magagalit daw yung papa niya, boss.
Open mic, boy.
Magagalit daw yung papa niya.
Sino, saan yung nagsabi?
Anong oras pala? Naka-open mic na ako.
Yun, yun ang mga gusto ko. Good ka na, Lodi Buds. Di mo pa gusto.
Isang TikTok nga dyan, Angie, yung ano. Ashley!
Ayan, Kiba, shout out sa'yo, Kibatot. Lato, lato, girl.
You are the jump leader.
Ayan, shout, shout out yan.
Good luck.
Ano pa naman ang attachment natin?
Oh.
Wala na.
Banta. Hmm, banta, banta.
Gagi, tama lang, patay agad.
Ah, no, no. Oh, shit. Sakit.
<clears throat> Ayan, pa-share ko ng live mga lods. Ayan, Kiba, share mo dun sa ano, buy and sell ng mga motor. Tapos benta na rin natin motor mo. <laughs> Pang top up.
So, kuha kaming motor dito, kay ba?
May maraming motor dito, Kiba.
Yung ano, yung buy and sell ng ano, sasakyan.
Yung mga nakaw. <laughs>
<laughs>
Wala trabaho, boss?
Ano, di ba? Nakahapon ng project ko, ewan ko kung
Welcome to Battle Royale.
Teka lang, boss, ha? Teka lang.
The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
mga bagong
Yun.
May natatawagan.